Mga idol, panibagong araw, panibagong vlog. Tuloy naman tayo mga idol. I-vlog natin yung ating ginawang ano, uh, tangki, yung mga ating ginawa mga idol, yung aming ginawang tangki. Eh, ano natin, pakita natin kung ano na pinturahan ng mga idol. Tapos at saka yung mga bracket niya, ipakita ko sa inyo yung ating bracket. Kaya tingnan nyo mga idol. Ito mga idol, oh. Pinturahan mga idol, oh. Mga idol, yung bracket na ating ginawa mga idol, ano na, pinturahan na mga idol, oh. Uh, yung mga ano, reservoir mga idol, oh. Nalagay na mga idol, oh. Oh. Nalagay ng mga reservoir mga idol. Kabila din mga idol, oh. Nalagay na din mga idol. Dito sa um, gitna mga idol. Tingnan natin. Uh, may abang na nga mga bracket mga idol. Ito mga idol. Ah, may tubo na mga idol, oh. Abang sa lagyan ng hose mga idol. Dito. Mga idol. Yung mga idol, oh. Yung mga bracket na ating ginawa. Yung ano mga idol, yung pinta, pintor, pininturahan na yung tangke mga idol, oh. Yung ginawa namin na tangke mga idol, yung mano-mano na pagkagawa namin, pininturahan na. Oh, may compressor pa, andar pang compressor. Oh. Itong mga reserva, spare tire, inilipat namin dito mga idol. May abang na siya mga idol dito. Yung mga T mga idol, oh. Yung sa diyan ilagay sa tie rod in mga idol. Yung abang mga hose, mga hose, hose ang ilagay diyan mga idol. Patun, papunta sa mga gulong niya. You know. Kita na yung may cross mga idol, yung T, T tawag sa amin. Oh. Abang yan mga idol para lagyan ng mga hose papunta ng mga gulong. Ito sa ilalim. Tingnan natin sa ilalim mga idol. Yun mga idol, oh. Abang sa gulong mga idol. Kabilaan din, kabilaan. Yun, oh. May yung mga may dilaw. Yun. Yun, oh. Yun ang mga gawa namin.
Oh, mga idol, oh. Pininturahan na mga idol. Puting-puti. Yun mga idol. Yung aming ginawang tangke, reservoir at sa water break mga idol. Yung trailer ginawa na namin, lagyan namin ng mga hook mga idol. Ano? Dinagdagan namin ng mga hook. Kita sa inyo mga idol. So, dinagdagan namin ng mga hook mga idol, oh. May hook mga gidagdag. Yon, mga dagdag na mga hook mga idol sa trailer. Lagyan mga idol ng dagdag na mga hook mga idol. So, ano. So mga idol, ito ang elf na nilagyan namin ng water break sa R B S din. O, kita niyo mga idol, pininturahan namin ng ng pintor mga idol yung ano tangke aming ginawa. Kita naman yung mga idol sa ano first upload ko diyan, yung ginawa namin na tinulong-tulungan namin na paggawa ng mga, mga tangki na yung dalawa na yan ng tangki. Uh, pininturahan na mga idol. Kaya bukas ilagay na dyan sa lagayan ng mga bracket. So, ano. So mga idol, salamat sa inyong pagpanood sa aking content. Paki-like naman, subscribe para ma-update kayo sa aking mga sunod na mga upload mga idol. Sa mga idol ko dyan, si Idol Chong Ruiz, sa mga team Kabady, shout out kay Idol Guimaras Mini Farm at saka Paparam. Shout out sa inyo, ingat palagi sa content natin. Yun, sa mga bagong mga subscriber ko, followers ko, shout out, huwag kayong magsawa sa pag ano, subaybay sa aking vlog mga idol. Kaya bye bye mga idol, bye bye, bye bye.